Good day, guys. Kumusta po kayo? Hello. Ito may gagawin tayo sa ating, ano, ito yung natitira kong pirasong ano, 100 years ito o 200 yata. Subok na rin ito galing ano, simbahan din to. Eh, yung aking may bago tayo isang kaibigan, eh, gagawa ko ng isang pansarili niya. Tapos yung address, yung iba naman, gagawin ko ng pang-cross na ibabahagi ko sa iyo. Gagawa ulit tayo ng mga cross ito. Ito naman ang gagawin ko. Pero gagawa muna ko siya para doon sa ating bagong kasama. Ito ang gagawin ko sa iyo. Ito ay matanda na ito. Ito na natin eh, malaki-laki na konti. Ito yung mga anong bigay sa akin ito. Ganito yata ito eh. Yan, kapangini, ito na lang. So, bago mo maubos to, gagawa muna kita ng papasko para sa iyo. Ito yun. Tatabasin natin ha. Para pakakantay ko ito. Ang gagawin ko dito ay itong pinaka main niya na crucifix para tapos yung iba yung palibot, iba-ibang kasong, iba-ibang kaso, iba-ibang ano, klaseng digdum naman, may pula, may puti, digdum anay na puti, digdum anay na pula, may digdum talagang original, isasama ko rin. Pero itong pinaka main cross mo, gagawin ko mapula ito. Ito yung papapas ko sa iyo, isa, yung iba naman eh, yun. Didispatch ko na rin. So, tatabas tayo ng konti. Ano bang gusto mo akong gawin ko sa iyo? Tres pico o cross talaga? Sige, bahala na kung ano. Mamili ka mamaya pagka nakausap tayo. Tatabasin natin ito. Inalis ko muna yung mga hindi pantay-pantay kasi mga tabi-tabi nga mga ganyan eh. So pantay na yan, babawas na kayo tayo ng ano, mismong pangkross na. So abangan mo ito. So laki, medyo malapad-lapad ng konti. Adjust, adjust.
Dapat ganito malaki. Sukatin. Pagsama-samahin ang pare-pareho. Okay na. Piraso na. Last na last. Gagamit tayo patulak, baka makakip yung kamay eh. Masakit yan. Hanapin ko naman yung aking puti, tsaka ano, dindong itim.
So yun guys, abangan na susunod kung ano ang itsura. Salamat po, shalom. Mabuhay po kayo. Paki-subscribe nyo lang at saka paki-share. Paki-like na rin. Yung papagawa na, magpa-reserva na kagad kayo at baka ito bubus na kagad. Salamat po. Shalom.